Hi there is kaon ta there. It's my ano there. Sudan. Ano, nabalitaan ako there ba na? Nadakpan og shabu there. Alam mo na shabu there, no? Sa akong pagkakaalam. Kuan. Instant money. Makakwarta din ka ka. Wala kang mga user ana ay. Langak panglimpyo ay. Instant money na siya there. So makakwarta yun ka instantly, no? Na dili na ka maghago. Di na ka maghago og no more na, wala na kahago, dito na ka deal. Yun na. Ang daming yung I hate drugs talaga kasi may anak ako there. Pag lumalaki yun. <clears throat> Yung mga kabataan talaga ngayon kapag lumalaki, baka wala talagang magandang maidulot yan. No? Yung droga na yan, ewan ko. Ewan ko kung bakit maraming gumagamit ng ganun. Walang magandang kinabukasan, walang future dyan. Yung parang astig sila, parang ano, ganun, parang hari sila talaga, parang sila talaga ang siga. Mga ganun-ganun. Hindi naman masarap. Yung parang aso lang. Hindi naman yun masarap kainin. Wala ka naman yung masarap na like chocolate. Like mga ice cream. Tapos mapapraning ka pa. Tapos napakasiga mo pa, tingnan. Yung mukha mo, yung mga, kasi mahilig akong tumingin yun sa mga homeless sa Canada there. Tumingin ng mga, may YouTuber na ganun. May influencer na ganun. Yung content niya, mga homeless, tapos lulong, homeless talaga siya, walang mga bahay, pero lulong sa droga. No? Yung napag ano ko, wala akong naitanong, yung napaisip lang ako.
Paano kayo makabibili yun dun sa Canada yung mga taong ganito, wala namang work? Di ba? Dito sa Pilipinas, yung mga walang trabaho, tapos nalulong sa ganyan, magnanakaw pa yan, tapos magbibinta ng mga bagay-bagay para pangbili ng droga. Kawawa kasi. Kawawa yung mga yung parents nila, yung mga ina nila, lalo na yun kasi alam naman natin na mahal natin ang ating mga anak, no? Ayoko talaga ganun, ayoko mangyari yun. Kaya hindi ko in-spoiled yung anak ko, dear. Talagang ano, takot siya sa akin, no? Tapos, tinuturuan ko talaga siya kung paano makikonnect ni God, yung makukuha yung presensya ni God. Kasi si God na talaga ang magbibigay yan ng pag-uunawa, no? Pagbibigay yung knowledge at wisdom. Si God na yung magbibigay sa anak mo. Tapos, ayan, ramdam lang niya si God lagi. So, yung mga, kung makapunta siya sa malayo or mag-aaral siya sa malayo, kung sakali, kung lumaki na yun, yung anak ko magka-college, eh may ano na siya, conviction ni God, yung relasyon ni God. Kaya, maiiwasan talaga na yung mga makamundong buhay. No? Tapos na ako. Hindi na ako kain kasi nagmamadali talaga ako eh. Pero kung <clears throat> hindi makilala yung anak mo kay God, tapos may mga barkada talaga yung hindi mga ka-church, yung mga kasama, tapos ganun, may posibilidad talagang mapunta yun sa droga daw. Kaya huwag mo i-spoil yung anak niyo. Kailangan matakot yung anak niyo, yung matapang talaga yung ina. Yung nasa isip niya talaga, iba to magalit si mama. Tapos, hindi lang yun, una talaga, yung turuan mo talaga kung paano friend ni God, communicate ni God, yung presensya ni God, yung maano, mafe-feel talaga niya. Yung anak ko kasi, yung magpe-pray yun. Hindi na yun mawawala. Every night, magpe-pray yun. Tapos, hindi ko lang tinuturuan. Hindi ko lang talaga tinuturuan. Kung isubahan ko na lang siya.
Kasi there's a droga there. Instant money yun. Tapos may anak ka. Gusto mo ba yun? Yung ang anak mo magaganito, yung binibintahan mo, magkaganyan din? Di ba napakalungkot nun? Ano? Alam naman natin, napaka-ambisyosa natin there dito sa mundo, dear, promise. Alam natin, pero kung galing tayo sa hirap, dear, hindi na kailangan dun sa masamang negosyo there, no? Like droga. Hindi ganun. Hindi ganun. Ba't ka matatakot kung mahirap ka pa rin, no? Bakit ka hindi ka komportable pag mahirap ka pa rin, yung kinikita mo hindi pa sapat? Hindi mag-ano ka, fishing ba? Yung hintayin mo na lang, hintayin mo na lang, aangat at aangat ka din in a legal way, no? Hintayin mo lang ng ganun. Ha? Fishing, tapos prayer. Prayer first, then magninegosyo ka. Hintayin mo yun. Pag ganun-ganun yun eh. Hindi yun diretso yan eh. Tapos huwag kang matakot kapag hindi kumiklik. Doon ka naman sa second, ang daming option eh. Ang dami, pababa. Pero tiisin mo kasi galing naman tayo sa hirap, no? Tiisin mo. Maganda kasi kung yayaman ka there is sa tama talagang pamamaraan ba, tamang, tamang way, no? Aasenso ka sa ano, pa hinay-hinay ba? Yung slow, slow pero sure. Ganon. So, there, ano sa magliligo talaga ako. Maliligo pa ako kasi nagmamadali ako.